L T O, simbolo ng kapalpakan, dapat na nga bang buwagin? Taon-taon, milyon-milyong Pilipino ang pumipila, nagtitiis sa init, gutom, at pagkaabala, hindi para sa tulong, kundi para sa obligasyong legal, vehicle registration, lisensya, plaka. Pero ano ang kapalit? Papel na lisensya, walang plaka, kumakapit na resibo bilang pansamantalang katibayan, at isang sistema na parang ginawa para pahirapan ka, hindi paglingkuran. Ilang taon na tayong naghihintay ng tunay na plaka, ilang motorista na ang hinuli, kinwestiyon, at pinagmulta sa kasalanang gawa mismo ng L T O. Sila ang may pagkukulang, pero tayong mga mamamayan ang pinapasan ang parusa, at tila hindi na ito aksidente, hindi na ito simpleng pagkukulang, ito ay palpak na pamamalakad na tila sinadya, at sa bawat palpak na serbisyo, may nawawalang oras, may nauubos na pasensya, at may namamatay na tiwala sa gobyerno. Ang tanong, hanggang kailan natin titiisin ang sistemang ito, kung ang L T O ay hindi na makapagbigay ng maayos na rehistro, kung papel lang ang lisensyang ibinibigay, kung taon ang bibilangin bago ka magkaroon ng plaka, saan napupunta ang pondo, sino ang nananagot? Wala, walang nananagot, kaya't oo, panahon ng buwagin ang L T O. Hindi lang ito palpak, isa na itong simbolo ng katiwalian, kapabayaan, at kabagalan. Kung hindi na ito makapaglingkod sa bayan, wala na itong karapatang manatili. Buwagin, palitan, ibalik ang ahensyang tunay na para sa tao.